Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bale, itong video na to mga kagulay ay papakita ko sa inyo kung paano ako nagbubutas. Kumbaga itong gamit ko na to, hindi ito na set up gawa ng ano, nagmamadali na nga kami. Bale, ganito lang yung ginagamit namin mga kagulay. Ginagamit ko. May uling na to mga kagulay. Kumbaga nilagyan ko na lang siya ng ano, basahan para hindi ako mapaso mga kagulay. Tingnan natin kung mainit na ba. Yan, mainit na siya mga kagulay. Ganyan siya mga kagulay, oh. Ganyan lang ginagawa kong ano, pagbubutas mga kagulay. 0.75. Oops, yeah. Yan, ganyan lang kabilis magbutas mga kagulay. Ito, double row to, oh. Bali, ang gagawin ko mga kagulay ay di ko na susukatin dyan. Itatapat ko na lang dito sa walang butas mga kagulay. Dito. Ayan, tapat niya. Parang kwentahan din niya mga kagulay. Kapag inano mo yan, 0.75 din yan mga kagulay. 0.75, 0.75. Ganyan ang ano niyan mga kagulay. Bali ganito lang, oh. Mabilis lang naman to mga kagulay. Mali lang yung pwesto ko mga kagulay. Dapat pa ganun. Pero namali lang yung pwesto ko mga kagulay. So ayun mga kagulay, pinakita ko lang sa inyo kung paano ko ginawa ang pagbubutas. Ganyan mga kagulay, may butas na yan. Katulad ngayon sabi ko mga kagulay. Katulad ngayon sabi ko sa inyo mga kagulay, tatapatan ko na lang yan. Itong pagitan nito, yan, pagitan yan dito. Yun doon, itatapit ko doon sa kabila mga kagulay. Ganyan yung gagawin ko. Tsaka doon sa nagtatanong kung anong ano, brand nung ginagamit kong plastic mulch, ayan siya mga kagulay, kitang kita naman. Macplast siya mga kagulay. Yan yung tatak ng plastic na ginagamit ko dito. Kasi subok ko na yan kasi nakagamit ako ng iba. Medyo mabilis maano siya mga kagulay. Mapunit. Ayan siya. Hanggang dun yan mga kagulay, may tinatabunan pa dito, mga 12 siguro to na plat. Tapos tapos na yan hanggang dun. May nakikita yung plastic doon, tapos meron pa yung kabila niya mga kagulay. Kasi 5,000 nga puno, depende kung 5,000 yung di-deliver na puno, pero depende sa ano, hindi man natin mape-perfect mga kagulay kung ilan yung mabubuhay. Sana mabuhay lahat para eksaktong 5,000 pa rin mga kagulay. Yan, bali ito, bubutasan ko yan mga kagulay. Saglit lang naman butasan to mga kagulay. Mali lang ako yung ano, posisyon ko kanina. Dapat dito pala ako nagsimula.
Yan, 0.75 yan mga kagulay. Kasi yung panukat ko ay sinukat ko na yan, pinutol ko tapos para dire-diretso na ako. Kumbaga ang diskarte ko naman yan mga kagulay, halimbawa mag-isa lang ako, bubutasan ko muna tag-iisang ano, ha, ang init. Tag-iisang pangalan nito, tag-iisang linya. Lahat yan, bago ko babalikan to para dire-diretso rin ako dito. Yan nga yung tinuro ko sa inyo mga kagulay. Yan, 0.75 yan. Yung gitna niyan, ito dito ko itatapat mga kagulay kasi double row ako. Para pagsukat nyo dito yung butas dyan saka doon, 0.75 din nakakalabasan mga kagulay. Yan yung diskarte ko dito. Sa iba, ay doon sa mga unang video ko, nakita nyo may hawakan talaga yon. Eh ngayon, nalangan na weldingan ko pa yon. Eh nagmamadali na nga kami mga kagulay. Bukas ng umaga ay darating na yung ano, yung ating seedling na pinapunla mga kagulay, yung ano natin, tatanim natin. Kaya dapat mabutasan ko na to hanggang doon para bukas ng umaga yun doon naman sa kabila mga kagulay, mabutasan. Para pagkahapon, mga 2:30 siguro ay simula na ng pagbubutas, ay pagtatanim ulit mga kagulay. Mga ano nga, kulang nga ako sa tao dito mga kagulay, wala kasi makuha na ng tao. Kaya di ko alam kung matatapos to ng 8 tao. Depende kung mabilis sila magtanim, matatapos to mga kagulay, 5K. Kasi ilan lang oras lang naman yung tatrabaho nila kasi 2:30 magsisimula, 5:30, 3:30, 4:30, 5:30, halos 3 oras lang itatrabaho nila mga kagulay. Baka di nga nila matapos to. Kasi 8 tao nga lang yung pupunta sa akin. Kasi itong apat na to, yung dalawa dyan ay ano, magsusundan ng ano, ng pagdidilig. Pero papakita ko pa rin sa inyo mga kagulay kung paano namin na ano, kasi kapag nagtanim ako, sinusundan kagad ng magdilig dyan. Yung iba naman umaasa lang sa ulan. Yung iba naman kinabukasan na ako, talagang dire-diretso ko dilig kapag tatanim mga kagulay. Yun yung ano, pamamaraan ko. Ito, mapapansin nyo mga kagulay, may sobra siya. Yan, may sobrang ano, ito. Mapapansin nyo, kaya may sobra yan mga kagulay. Para sa susunod, ito na lahat ng susundin kung gaano kahaba. Kasi hindi diretso yung plat natin mga kagulay. Yung ano, yung pilapil natin doon. Kaya ako nang sinobra yan para sa susunod na gagamitin. Para parehas na yan, yan ang susundin na. Kumbaga tatanggalin na yung ano doon, yung kanal doon. Tapos gagawa na lang ng panibagong kanal. Ngayon hindi kasi natanggal. Madalian nga, kumbaga hindi talaga na plano yung ano doon na kanal na tanggalin. Kaya mapapansin nyo, sobra. Yan. Kumbaga iilain na lang doon mga kagulay sa dulo kasi dito yung ano niya, yung main hose niya papunta doon. Iilain na lang sa dulo, tutupiin na lang siguro, hindi namin puputulin. Gawa nga ng gagamitin namin sa susunod para pare-parehas talaga yung ano, yung haba ng plat. Eh, dito kasi medyo maiksi. Yan, mapapansin niyo medyo maiksi dyan doon, mahaba yung plat mga kagulay. Kaya ang ginawa ko, niisip ko, para parehasin ko na lang yung haba para sa susunod na tanim, aayusin na lang talaga yung ano, yung sukat ng plat para parehas siya, uniform yung sukat ng plat. Ganon yung pinlano ko dito mga kagulay. Baka kasi magtataka na may nakapansin na may sobra dito na ano, drip hose. Hindi po talaga pong sinadya yan, para ano na lang, tutupiin na lang doon, tapos papailalim na lang sa plastic yung natupi para sa susunod aayusin na lahat mga kagulay para hindi siya no. So ayun mga kagulay, pinakita ko sa inyo uling ang gamit ko ito. Ayan, baka mamatay pa. Uling ang gamit ko mga kagulay. Mabilis lang naman siya butasan, lalo din ganito na galing siya sa araw, mabilis lang butasan. Ayan, nabutas na siya mga kagulay oh. Ayan, 0.75 yan. Ayan. Ayan, papakita ko ulit yung ano ng plastic. Kahit di tayo sponsor niya mga kagulay yan, kasi maraming nagtatanong kung ano do tatak ng plastic yan mga kagulay. Yung tatak ng plastic natin. Tapos yan, papunta doon. Ito, matatapos nilang tabunan to. Doon sa kabila, 30 plat na lang. Kaya naman siguro nilang tabunan bukas ng umaga. Para maano rin, mabutasan na nila lahat doon bago dumating yung ano, bago maghapon pala mga kagulay, bago mag alas 2 para mabutasan ko rin lahat mga kagulay. So ayun mga kagulay, sa kumbaga hanggang dito na lang ako, hindi na ako magtatagal mga kagulay sa video to, gawa nga ng magbubutas ako para matapos ko rin lahat mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagbubutas ko. Pagbubutas ko, sa pagtatanim ko, para updated kayo lagi mga kagulay sa pag ano, kung ano man, pag-i-spray, pag-aabono, para updated kayo lahat mga kagulay, para yung sunod-sunod ay maano nyo, kasi marami nga nagre-request kasi di na nga nila makita yung ibang ano, mga video ko mga kagulay. So hanggang sa muli mga kagulay, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.